Hello guys, welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon, update lang tayo ngayong Christmas sa mga alaga natin. Bali, pinakain natin sila ng ano, frozen bloodworms ngayon guys. Kaya pansinin nyo guys, so tingnan. <laughs> Laki ng tiyan. Bali, kakatapos lang nilang kumain yan guys. Bali, yan yung treat natin ngayong Christmas sa kanila. You know. Bali, pinakain ko dito guys yung sa pag nakabili ka ng frozen bloodworms, yung isang cube. Yun. At tingnan nyo guys, putok-batok to. You know. So, mga nagtatanong pala guys, yung strain nito is Quantum Golden Base. Ayan o. Diba? Crossover pearl yan guys. Yan nga lang, ayan o, laki ng tiyan. Kasi busog. Ayan o. Then, din tayo sa baba. Pinakain din natin sila. Kaya pansin niyo, laki ng tiyan o. O, diba? Lusog-lusog sila. Ayan. Ito yung tank natin. Sana makapaglinis tayo. Ayan. Diba? Ito rin guys, two-tone. K K F to to, Quantum. Kapatid sila nito guys. Yan, kapatid niya yan. So, go. Ayan, hindi natin siya makikita. Pakitin natin. Yan, yan. Then, dito naman tayo sa kabila. Yan. Ito, suspected female guys. Kaya pansinin niyo, naka-divider sila. Yan. Pero hindi pa siya siya egg layer. Suspected lang naman. Yan. Then ito. Hindi pa rin talaga makabawi-bawi talaga ito. Hindi natin mapalaki yung cock niya. Pero guys, itong isdang to, nabili ko to. Kakasabay yan. Ito. Yan, pati na sa baba. Sabay-sabay kong binili yung mga yan. Yan. Ito, nung juvie size pa lang ito, laki ng cock. Laking cock talaga nito. Kung mapapansin nyo sa mga previous vlog ko, nung juvie size pa to. Ah, ito, ang ganda ng cock. Kaya lang, yan o. Hindi natin ulit makuha yung kiliti. Pero hindi katulad nung bagong lipat namin dito, talagang mukhang tilapia to eh. Ngayon, tingnan mo, bumalik na yung ano niya, cock niya. Hindi lang natin mapa-expand ng todo. You know. Pero malaking cock niyan guys. Yan, punta tayo dito sa ating S R D. Ayan, S R D Red nine one eight yan guys. Ayan. Lusog-lusog din, oh.
Diba? Ganda. Pwede natin sali sa show to minsan, guys. You know, straight plums yan. Pentel plums din, makakapal. Crossover pearl. Yung redness, kailangan lang natin na-improve niyan. Madali lang naman yun kasi kulay pula naman talaga siya. Yan o, ganda ng coke. Yan lang naman guys. Quick update lang naman tayo. Tapos, meron pa tayong tatlo nando sa ano, sa entrance. Hmm, pasadaan natin dali. Yan. Oh. Sila sa baba. Then, meron pa tayo dito. Ay, hindi ano eh, madumi yung tank guys. Meron tayong grow out dito. Ito, Germa sixty-six. Nilipat ko na. Nasa galon dati yung mga yan. Nilipat ko na kasi nagbakante yan. Yan din natin. Yan guys. Oh. Diba? Ito rin. Hindi lang natin ma-zoom na maayos. Uh, wait lang. Ah, wala. Then, meron tayo dito. Ito. Yung mga ginagrow. Ginagrow out natin. You know. Ito, Balermonski. You know. Bali yan guys. Yan lang yung mga isda natin yan. Quick update lang naman tayo. So, babush!